Mainit pa rin hanggang ngayon ang usapan tungkol sa buhay pag-ibig ni Daniel Padilla matapos ang matagal na relasyon at break-up nila ng dating ka-love team at real-life partner na si Kathryn Bernardo. Naging sentro ng intriga sa showbiz si Daniel. Sunod-sunod ang mga espekulasyon at usap-usapan tungkol sa mga babaeng nauugnay sa kanya. Mula sa mga bagong pangalan hanggang sa mga personalidad na mas lalong nagpasiklab ng intriga. Silipin natin kung sino-sino ang naiugnay kay Daniel matapos ang kontrobersyal na hiwalayan nila ni Kathryn. The Philippine Showbiz List presents mga babaeng na-link kay Daniel Padilla matapos makipaghiwalay kay Kathryn Bernardo. Mihn Phuo. Sa kanyang mahabang Instagram post noong January twenty twenty-four, nilinaw ni Mihn ang lahat ng espekulasyon. Anya, wala siyang anumang espesyal na ugnayan kay Daniel at isang simpleng pagkikita lamang ang nangyari. Anya, since last year, I have received a lot of messages from fans and supporters of Daniel Padilla, a famous actor in the Philippines. My brother owns the bar that Daniel went to. I saw Daniel and his friends in the bar, exchanged a few words, and then I went back home with my sister. That is the end of my interaction with him. Dagdag pa niya, hindi niya akalain na mauuwi sa pambabash at death threats mula sa mga fans ang simpleng encounter na yon. Nanawagan siya ng respeto at pakiusap na tigilan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Paliwanag pa ni Mihn na bakas ang pagod at pagkaapekto sa issue. Please be civilized and polite. You guys have threatened my life and my job, sent messages and spammed my family and friends. This is something I would not wish to happen to anyone. Amanda Zamora. Noong June twenty twenty-four, nagsimulang umikot ang usap-usapan na may espesyal na babae sa buhay ni D J. Ayon sa ilang chismis, si Amanda raw ay nakatira sa Batangas, ang parehong lugar kung saan matatagpuan ang theme park na J Castle na iniendorso mismo ni Daniel. Kaya naman mas lalo pang uminit ang haka-haka ng mga netizen na baka doon nagsimula ang kanilang connection. Dagdag pa rito sa isang episode ng Showbiz Update, ibinahagi ni Ogie Diaz na nakatanggap siya ng mensahe mula sa isang kakilala na nagtatanong tungkol sa umano'y bagong girlfriend ni Daniel. Ngunit noong panahong yon, nanatiling tahimik si Daniel at hindi pa nagsasalita hinggil sa mga chismis na nag-uugnay sa kanya sa isang Amanda. Mariing pinabulaanan ni Amanda ang mga espekulasyon kumakalat online na siya umano ang bagong nobya ni Daniel. Noong July thirty, twenty twenty-four, personal na nagsalita si Amanda sa pamamagitan ng kanyang Instagram story. Dito malinaw niyang itinanggi ang mga chismis at nanawagan na tigilan na ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Mensahe ni Amanda, I kindly ask everyone to stop spreading baseless rumors and fake news where I am in no way associated with. May we be kinder in words towards one another and practice discernment, especially on the internet. Thank you. Hindi rin napigilan ni San Juan City Mayor Francis Zamora ang kanyang sarili na magsalita matapos masangkot ang anak na si Amanda.
Isang araw matapos ang Instagram post ni Amanda kung saan mariin niyang pinabulaanan ang kumakalat na espekulasyon, mismong ang ama na ang kumontra sa mga bali-balita. Ani Mayor Francis, "So bilang isang ama, gusto ko sabihin sa inyo lahat na hindi po totoo yan." Nang tanungin tungkol sa umano'y viral photos na magkasamang naglalakad sina Daniel at Amanda, mariin ang kanyang pagtanggi. "Definitely, hindi ko po anak yon kung sakaling may mga viral photos." Dagdag pa niya, posible umanong edited ang naturang mga larawan para palabasin na may espesyal na koneksyon ang dalawa. Nagbigay rin ng update si Mayor Francis tungkol kay Amanda. Wala raw sa Pilipinas si Amanda sa mga panahong inilalabas ang nasabing issue, kaya imposible raw na siya ang nasa kumalat na larawan. Sa katunayan, busy na raw si Amanda sa kanyang master's degree in marketing sa U S. Ayon kay Mayor Francis, ang pagiging magkaibigan nila ni Daniel ang posibleng dahilan kung bakit agad na naiuugnay ang anak niyang si Amanda kay Daniel. Bukod pa rito, kilala ring magkaibigan si Amanda at ang nakababatang kapatid ni Daniel na si Maggie Ford, kaya mas madaling nabuo ang haka-haka ng netizens. Inihayag din ni Mayor Francis na mulat sapul ay fan lamang si Amanda ni Daniel noong siya'y bata pa. Kaya para sa kanya, hindi dapat bigyang halaga ang mga espekulasyon dahil batid naman nilang walang katotohanan ang mga ito. Kaila Estrada. Naging usap-usapan sila Daniel at Kaila Estrada matapos kumalat ang isang larawan na umano'y kuha habang magkasama ang dalawa. Naturang larawan ay unang in-upload noong September fourteen, twenty twenty-five sa Reddit at TikTok, kung saan agad itong umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens. Bagamat malabo ang kuha, iginiit ng ilang online users na malinaw ang hulma ng dalawa at sila nga ang nasa litrato. Noong July twenty twenty-five, kumalat ang balita tungkol sa di umano'y movie at karaoke date ni Daniel at Kaila. Mas naging kapansin-pansin ang usapan nang makasama pa nila si Iggy Boy Flores sa naturang gabi ng bonding. Agad na pinagdiskitahan ng mga netizens ang umano'y closeness ng dalawa, lalo na't ilang ulit na rin silang naiispatan na magkasama sa iba't ibang okasyon. Mas lalong lumakas pa ang intriga na mag-follow rin si Kaila sa ilang miyembro ng pamilya Padilla. Kabilang dito ang ina ni Daniel na si Carla Estrada, ang ama na si Romel Padilla at ang nakababatang kapatid na si Maggie Ford. Para sa mga fans at netizens, tila malalim na senyales ito ng pagiging close ng dalawa. Janice approves of Daniel for Kaila. Naging viral sa social media ang isang vlog clip ni Aiko Melendez kung saan naging paksa ang umano'y espesyal na ugnayan ni Daniel at Kaila. Sa naturang episode, special guest ang mga host ng sikat na podcast na wala pa kaming title. Isa sa mga highlight ng vlog ay nang itanong kay Janice ang tungkol sa pagkakalink ng anak niyang si Kaila kay Daniel. Ngunit imbis na si Janice ang diretsong sumagot, si Candy Pangilinan ang nagsalita para ipahayag kung ano raw ang magiging reaksyon ng ina. Ibinahagi ni Candy na buo ang tiwala ni Janice kay Kaila dahil kilala niya ito bilang isang matalinong babae. Samantala, napansin naman ng mga netizen na nakangiti lamang si Janice sa buong usapan na agad namang binigyang kahulugan ng marami bilang senyales na masaya siya para sa posibleng relasyon ni Daniel at Kaila.
Daniel and Kaila rumored to be new couple. Lalong naging matunog ang usap-usapan tungkol kay Daniel at Kaila matapos lumabas sa vlog ni Ogie Diaz ang balitang kumpirmado na umano ang kanilang relasyon. Isang mapagkakatiwalaang source raw ang nagpatunay na may espesyal na ugnayan sina Daniel at Kaila dahilan kung bakit madalas sila nakikitang magkasama sa publiko. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon o paglilinaw mula sa panig ni Daniel at Kaila tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!